Hey yo, what's up mga kaparmers? Magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, bali may i-upload po akong video na yun po ay kung anong mga ginawa namin sa loob ng limang araw. Bali limang araw na po kami dito sa South Korea, sa Inje. Ipapakita po namin sa inyo lahat ng aming ginawa at kung ano-ano ang aming mga ginawa mga kaparmers. So tara na po, panoorin natin. Hey yo, what's up mga kaparmers? Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, pangatlong araw po dito sa South Korea. Pero second day po namin sa trabaho. So nandito po kami ngayon sa isang farm ni Amo. Uh, bali si Amo po ay naghahasik ng fertilizer gamit po ang traktor. Hindi lang po namin alam kung kailan to ipapaplat. At ang pagkakaalam po namin ay sili pa rin ang sili pa rin po ang itatanim dito. Kasama ko pa rin po si magiting na Batanggenyo, si Paring Lester. Oh, ayan po mga kaparmers, nag-update lamang po kung ano pong ginagawa. Kahapon po ang ginawa namin ay nagtulos doon sa sa silihan din, doon naman sa malapit din sa bahay ni ni Amo. So hindi naman gaanong malayo yung taniman niya, pero kailangan pa rin kailangan pa rin magsakay, kumbaga kailangan ng service. Lagi naman kami sinusundo tuwing umaga at ihahatid po kami sa hapon. At sa break time, sa lunch time, inihahatid rin po kami pa uwi, tapos susunduin uli. O paano mga kaparmers, hanggang ganyan lang muna at good morning po uli.
So ayan o, what's up no, mga ka-farmer. Ah, iniwan kami ni Amo. Nag-aabono, insect, ano pala, insect, ano? Parang insecticide.
Insecticide.
Nabubulol na, pinabari kami ni Amo habang nag-ano.
Dahan-dahan lang daw, chanchani.
And Chani, dahan-dahan lang, slow slow. Aray aking kabady, si ka-farmer.
So, yan nga po, katulad ng nasabi ni Paring Lester, naghahasik po kami ng insecticide. At ari po ay pagkaraan ng ilang araw ay ipaplat na para mataniman. Kanina pong umaga, si Amo po ay na siya ang naghasik ng ano ng fertilizer. Traktor po yung gamit.
Sabi ni Amo, dahan-dahan laan daw. Dahan-dahan laan daw ang paghahasik. <laughs> Bali kagagaling laang namin kina Amot, kami pinamerienda tapos pinabarek. Pinabarek ng kaunti.
Nagsasaboy ang mga lasing.
Talabay! <laughs>
Nagsasaboy ang mga lasing.
Grabe talaga si Amo, mahilig. Pero napakabait, wala kaming masabi ni pare.
Napaka-well, solid, solid.
Yan. Kaya yan mga kaparmer, sa mga sa mga bago dyan, sa mga baguhan, sa mga gusto mag-apply at nagtatanong kung papaano ang ginagawa ng mga farmers dito sa South Korea.
Siya na yun sa Janwin.
Ito po, panoorin nyo to at uh, kayo po ay may makukuha kahit kaunting kaalaman kung mga anong ginagawa dito sa South Korea. Ang tanim nga po pala ni Amo ay uh, kutso, sili.
Sili.
Sili po, sili at saka meron ding mais. Yan po yung mga tanim daw niya dito. Yung siling maanghang, kasi dalawang klase ng sili dito sa South Korea, isang maanghang at ang isa ay uh, hindi. O yan mga kaparmers, uh, mag-update na lang po ulit kami mamaya ni Paring Lester.
Mamaya na ulit.
Ang magiting na Batanggenyo.
Pogi.
Naks. Pogi pa, pogi daw. <laughs>
Gwapo, gwapo.
O yan mga kaparmers, hanggang mamaya.
Two thousand years later.
So, hey yo, what's up mga kaparmers? Uh, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ito, uh, kata katatapos lang po ng ng lunch break. So, iniintay lang po namin si Amo para bumalik dun sa sa farm kung saan po ay kami ay naghahasik ng fertilizer. So, ngayon pong hapon tatapusin namin yung hasikan ni Paring Lester. At uh, abang-abang na lang kung anong isusunod niya na ipag-uutos. So yan mga kaparmers, hanggang dito na lang muna at mabuhay po kayong lahat.
A few moments later.
Two thousand years later.
Hey yo, what's up mga kaparmers? Ito, break time po. Dinalhan kami ni Amo ng pagkain. So ito po yung mga dinala ni Amo. May dala po siyang kimchi, ramyun, dalawa, tigisa kami ni Pareng Lester, kanin. Ayan ang aming ano ngayon, ang aming merienda. Pagkain na. Kanin pare.
Ayoko pare. Kailangan ko lang din eh para mas masarap.
Para mas maanghang.
Hindi, yung isa flavor baga.
Mm.
Masarap din sa ramen yung hindi pa naman. Mm, ganito rin. Kasi flavor niya, kimchi. Ang sarap pare, oo.
Ay, okay. Kimchi flavor.
Oo, kimchi flavor na ramen.
Mamaya naman ako. Di biko pa ba? Lasa nga mga sabaw. Parang sa yung asin niya. Ah, ba't kasama ang ano? Tapos kasama rin yung asin? Ah, hindi naman.
Hindi naman. Tapos
Ah, ito ba? Lasa nga ba ito? Inasala na sa sabaw.
Pagkatanggal sa pinakaluto.
Ano yun? Kinawan mo? Ini isang buo yun?
Na.
Na sinigang mo?
Oo. Pero tingnan ang luto,
Hmm.
ano, ito na. Kamatis. Papakulo ko sa kamatis.
Ayun saya.
So, ayan mga kaparmers, uh, na-upload ko na po yung video. Pakipanood na lang po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na rin po. Follow, like, and share po. Ayan po mga kaparmers, at God bless po sa inyong lahat.